Kamustahin po natin ang masayang pagdiriwang ng kapistahan ni San Pascual Bailon sa Obando, Bulacan. Ano kaya ang mga dapat abangan dyan? May report si Bernard Ferrer. Bernard?
Kaya maagang dinagsa ang National Shrine of Our Lady Salambao Pascual Bailon Parish, kabilang ang mga mag-asawa o pares na ipinagdarasal na mabiyayaan ng anak. Alas 5 ng umaga nang simulan ang banal na misa sa simbahan. Sinundan ito ng morning procession kung saan tampok ang inaabangang fertility dance. Mula San Pascual Bailon Parish ay dadaan ang prosesyon sa Barangay Paliwas, Barangay San Pascual at isang gas station hanggang makabalik sa simbahan. May mga saradong daan kaya asahan ang mabigat na daloy ng mga sasakyan sa lugar. Naglaan naman ng parking space na matatagpuan sa Obando Central School, Massway Obando, Obando Memorial Park at isang supermarket sa Obando. Mamayang alas 6:30 ng gabi, magkakaroon ng solemn procession. Dagdag kaalaman, Dayan, si San Pascual Bailon ay patron ng mga humihiling ng lalaking anak, kapareha at may bokasyon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Bukas ipagdiriwang ang kapistahan ni Santa Clara ng Assisi para naman sa mga gustong magkaanak. Sa linggo ipagdiriwang din ang kapistahan ng Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Salambao para naman sa mga gustong umunlad ang kanilang negosyo. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.